Guys, for today's next video, maglilinis na naman tayo. Dito tayo sa ating regular customer. So, medyo busy si Akit. Marami pa rin akong plantsahin. At saka, ito, ibabalik ko po ang mga yan sa taas. Kasi nga nagpintura, kaya yan, medyo babalik ko yung mga yan dito sa ano. Ito, babalik ko dito sa pwesto niya yung mga divider. Kaso matatagalan ako nito. Medyo matagal-tagal to, kaya patient. <laughs> Ang hirap ng trabaho, pero okay lang. Kaysa magtambay sa Pinas, mas lalong mahirap. Tingnan mo ang gulo-gulo. Kaya yan. Sige guys, see you after 365 days. Kailangan ko lang itong bilis-bilisan. At saka marami pa akong ibabalik dito sa kusina. Bye guys!